Good morning, good morning guys. Uh, welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. Dito tayo sa Tabag, nagkakape. Kape muna tayo ng uh, isang matapang para gumising ang ating katawan. Uh, bago, after this, uh, pagkatapos nito, diretso tayong Belleville, mamimili tayo doon. Medyo mura-mura doon ang, pag, ang bilihin. At uh, the same time, magpapagupit na rin ako doon. At kung doon tayo abutin ng gutom, doon na rin tayo magtatanghalian. Sama lang kayo guys sa aking pamasyal muli. Sabado, araw ng Sabado, wala tayong trabaho. At uh, masyal ulit tayo. Okay, tapos na tayo magkape. Bili tayo ng isang croissant. Habang nasa train tayo, kakain tayo ng croissant. Croissant, isang croissant lang tayo bibili. Bonjour, bonjour. Um, s'il vous plaît, ang croissant.
Un croissant?
Oui, s'il vous plaît.
Normal?
Normal.
Allez-y, un euro quarante. Vous savez, euh, tradition.
Merci à vous.
Euh... Ja, ich würde mich beteiligen, aber allein ist sie kein.
Yeah. Okay guys, punta na tayo ng uh, metro or train. Kulang-kulang ninety euro ang nabigo. Palagay mo ng isang daan ang nabigo. Ay, okay, okay, one minute bago dumating ang train. Ah, doon na tayo kakain sa ano, sa train. Ayan na yung train natin.
Okay guys, baba na ako.
Cuidado con los carteristas. 관광객 대상으로 소매치기가 많으니 각별히 주의하시기 바랍니다.
Yan, pupuntahan ko. Charles de Gaulle. Sakto ang dating ko, nandyan na yung train. Tumalon yung babae. Tigpang matumba. Nahinto na siyang tayo. Araw po ng Sabado, wala tayong trabaho. Kaya ang gagawin natin, maggagala tayo. At yung mga gustong sumama, manood lang po tayo at makikita niyo yung Buhay Paris ni Angelito T V. Yan guys, diretso na to sa ating pupuntahan. Two minutes. Ayan na po ang train na parating na. Sasakyan ko. Oh. Tutumba pa yung mama. Tutumba pa sa akin.
Magsosorte na tayo rito. Sumakit yung paa ko bigla. Magpapagupit muna tayo bago tayo mamili para wala tayong bitbitin na may elevator doon eh. Tapos pag uh, pababa na tayo, maglalakad lang tayo. Okay guys, uh, mamili na tayo rito. Nandito na tayo. Bibili tayo ng bangus. Matagal na, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakatikim ng bangus dahil doon tayo namimili sa malapitan lang eh. Wala namang mga Asian doon. Meron doon, napaka-frozen na. Sobrang frozen. Kaya hindi na lasang bangus. Puro Chinese dito. Yan, bilihan ng mga tofu, uh, taho. Yan, bilihan dyan. Okay guys, pasok na tayo. Bibili tayong bangus yung ano na. Kuha na siya. Ah, tawag doon. Boneless. Belly siya, belly yung tiyan. Kukuha tayo ng tatlo. Pagkaalam ko nito, eight euro eh. Mahal, no? Okay guys, uh, bayaran na natin at bibili tayo naman ng mga karne. Wala atang tofu rito eh. Excuse me.
Hindi da kami Pilipinas, kung gumulpi kami, may isang pispan kastan, pispan
Bibili tayo ng tofu. Bossing! Tingnan natin dyan yan. Magkano sa belly? Sa Putrin? six oh nine? Isang kilo, bossing? one point three.
Kasi nga, magkano?
Alin?
Yan, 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 yung buto-buto na yan.
Ito?
Oo.
three euro.
three, three euro? Magkano, magkano yung isang buo na yan?
Ah, depende. Tignan natin.
Oo. Pang sinigang.
Oo, oo, sarap yun.
Hmm.
Ayan, isang kilo mahigit.
Oh, ayan.
Okay?
Okay na yan, bossing.
Ayan, three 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 lang.
Hmm. Kinatat na ni bossing.
Okay.
Okay. Okay na, bossing. Okay, merci. Babayaran na natin.
Five ten.
Merci. Pakart.
Ipabati na nila yung mapukaw may at kinindak ti sa balay.
Merci. Okay, guys. Namili na ako. Namili na muna tayo bago tayo pumunta ng ano, pagupit. Para diretsong uwi. Tapos pasyal ulit tayo. Dahil matutunaw tong ano. Dito tayo. Ah, shoutout po sa inyong lahat. At uh, happy weekend. Enjoy. And ingat po lagi tayo sa ating uh, pamamasyal. Kung saan man tayo naroon. Ayan, mga konyan. Okay. Pardon.
Oui, merci. Hein.
Merci. Pardon. Je sais pas.
Oui.
Merci beaucoup. <laughs> Dire-diretso ko yung gamit ko. Dito yan. Okay ba ito? Dito. Dito tayo.
Hmm, radish black, radish black.
Carte bleue à partir de cinq euros.
Carte.
Carte bleue minimum cinq.
Ah, carte bleue cinq minimum. Isa aussi.
Ouais, c'est pas
Y a pas, y a pas cinq?
Mais on peut ajouter tout petit chose.
C'est pas grave. Ah, je modify. Uh,
trois quatre-vingt-quinze.
isa. Merci. Okay. Pagupit na tayo. Itong lugar na to, ang tawag, Bell. Bell. Ibig sabihin, maganda. Ville, magandang village, magandang lugar. Pero magulo. Ayan, oh, puro Chinese. Sorry sa mga Chinese, talagang kuwan dito yung ano. So guys, uh, restaurant. Iinom lang ng kape yan, kwentuhan, tagal. Pero may bayad yung mesa na yan. Kahit tumagal sila. Ang binabayaran lang nila yung, yung mesa dyan. Alam ko yung lugar na to. Maraming gupitan dito, yung mga Indiano, mga Pakistanis, mga Arab. Kaya lakad-lakad lang tayo rito. Ito.
Okay guys, tapos na ako magpagupit dito. May shampoo pa. Abwa, merci beaucoup. Ngayon, uwi muna tayo. Uwi muna natin tong ating pinamili bago tayo mamasyal uli dahil mahirap yung namamasyal tayo may bitbit. Ang, ang maganda lang doon, nag-shampoo bago gupitan, tapos nag-shampoo after ng gupit. Kaya wala tayong buhok sa ulo. Hindi na tayo maliligo. Kaninang umaga kasi naligo ako bago umalis. Dito na tayo sa metro. Ingat tayo rito, maraming mandurukot dito eh. Kunin mo lang yung card, yung Navigo para makapasok tayo. Ito, may picture ko yan. Pabalik na tayo. Five minutes.
Charles de Gaulle, Étoile, Kléber.
Dito tayo ngayon sa Charles de Gaulle. Charles de Gaulle Etoile. Kita nyo, ang dami tao. Hindi nawawala ng tao rito sa lugar na to. Panay photo, picture, panay cellphone na hawak nila. Camera, masari-saring camera. Tulad natin. Ayan. Hindi nga lang maganda yung panahon ngayon dahil natatakpan ng ara, ng ulap yung araw. Layo na naman narating ko. Magmula doon sa Arc de Triomphe na yon, hanggang dito. Ibang metro na yon. Ito, metro na rin to. T, doon meron ton sigurado. Tsaka F N A C, magkatabi yun eh. Bilihan ng mga electronics, bilihan ng mga gamit sa bahay. Mga appliances. Okay, guys, tawi tayo. Eh, do, sigurado dito meron yung S D card. Doon sa pinuntahan ko kasi, maliit lang yun eh.
Tawi tayo, wala naman dumadaan. Ang layo pa oh. Tawi tayo. Hopya. Tawi tayo. Sama lang kayo sa aking pamamasyal. At uh, parang nakasama ko kayo sa aking uh, paglalakad ngayon. Araw po ng Sabado, wala tayong trabaho. Kaya samantalahin natin itong pagkakataon na to para makapag uh, aliw-aliw ng konti. Dahil Lunes hanggang Biyernes, trabaho tayo. Kaya sa gabi na lang ako nakakauwi. Pumapasok ako ng nine thirty to seven thirty ng gabi. Kaya pagdating sa bahay, tulog na. Kung minsan may dala akong pagkain na galing sa amo, yun na lang ang kinakain ko. O minsan doon sa, hindi minsan, madalas, doon sa anak ko. May nagluluto siya ng pagkain. Okay guys, andito na tayo sa may Darty. Pasok tayo dito sa Darty.
Neuf, neuf kilos. On est seulement neuf. Ici, déjà, on a envoyé une vidéo pour dire qu'on n'avait pas les tickets. Bah ouais. J'y pense. Bah ouais. Là, je sais pas pourquoi j'y pense. Ah, ici, monsieur.
Okay, merci monsieur. Wait.
Ça dépend. soixante-quatre gigas, cent vingt-huit, trente-deux, vous avez.
Oh, ok, merci beaucoup.
De rien, monsieur. C'est pour l'appareil photo? C'est pour la caméra?
No, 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 no.
Ok, d'accord. Si vous avez besoin d'un renseignement, vous allez voir les monsieur en gilet rouge, d'accord? Sinon, vous, vous me dites, je vais vous renseigner, moi, d'accord?
D'accord, merci. Ok, ok, merci.
Ok? De rien, bonne journée, monsieur.
Okay guys, so doble ang presyo sa uh, dati kong binibili pag sa online. fifty-four euro. Bura na lang tayo ng ibang mga video sa ating S D. Yung mga uh, hindi mahalaga. Sa online na lang ako bibili sa Amazon. Dalawang S D na yon. Ganun din naman yung one hundred twenty-eight gigabytes. Okay guys, sakay na tayo ng metro. Punta naman tayo ng uh, Punta tayo ng ano, ng uh, Anvers sa Moulin Rouge at sa tawag dito
Every time there are
sa Sacré-Cœur. Tapos uwi na tayo at uh, magluluto ako ng uh, pagkain ko. At para bukas, araw ng linggo bukas, magsisimba, magsisimba tayo, importante yun. Yun ang pinakamahalaga sa araw, ang magsimba, ang magpasalamat sa Diyos. Okay guys, dito na tayo sa metro. Connected na yung camera ko dito sa cellphone. Oh. Ayan siya. Oh. Bura na lang ako ng ibang. Okay, tas sa cellphone, di ba? Magtatap lang tayo ng ano. Pasok tayo. Dito tayo bababa sa Pigalle, tsaka sa Anvers. Sa dalawang yan. Pero pagdating ko rito, pwede nang lakarin to.